Kaway. Kaway. <laughs> Dami ligo. <coughs> Masarap guys yung timpla ng dagat. Kaya lang medyo maalat lang talaga. Pero yung klima at saka yung init, katamtaman lang. <clears throat> Dito umuulan-ulan ng konti. Yun. Shout out kay Ate Rupi at kay Kuya Toryong Beltran. Yun. Hindi tayo dito magtatagal sa dagat dahil bibiyahe din po tayo mamaya mga bandang 4 pauwi. Ngayon, titingnan natin kung tayo makakauwi mamaya hapon. Mga bandang alas 4 para makabiyahe tayo. Destinasyon natin, Lobo to Calamba naman. Umalis po kami sa bahay kaninang umaga, madaling araw, alas 3 pasado. Nakarating po kami dito ay mga 4:30 ng madaling araw din. Yun, no? Maraming tao dito guys. Puno-puno din ang mga cottage. Yun. Yun, no? Eee! It's time na naman mga Katagalog yan eh, makaligo na naman kasama ang aking bonding with my wife. Yun. Yun, no? At yung aking mga anak na nagchat sa akin, nandoon daw sila sa Ulo-Ulo Beach, doon sa may bandang unahan. Kaya dito na kami napapunta kasi ito lang ang alam kong beach na mapupuntahan dito na medyo ang ano natin dito ay wala tayong masyadong babayaran. Pero lahat ng cottage dito mga Katagalog ay punong-puno. Yun. Pati yung mga nagtitinda ng mga salbabida dito, talamak din. Yun, kita na yun mga Katagalog kung masisilip nyo lahat yun. Yun. Dami. Hanggang doon. Daming naliligo. Mga Katagalog. Sige mga Katagalog, bye-bye. At tayo magtatampisaw uli sa ating dagat na tag-init. Bye-bye!